Hello po mga kapatlin lovers natin dyan, at ito na nga po ang second destination na kanilang pinuntahan. Ayan po, yung puro kabakawan. Ayan po, may entrance bago pumasok dyan. Talaga pong ano po siya, mahabang tulay dyan sa Sablayan, Occidental Mindoro. Hindi ko pa po napuntahan yan kasi bago pa lang po yan, pero ano po yan, mga kabakawan. Yan po ay ginawa nila. Nakita nyo po, ganyan po siya. Yan po ay pasyalan din dyan sa Sablayan, Occidental Mindoro. Hindi ko pa po siya napupuntahan, kaya hindi ko po ma-explain sa inyo kung ano po ang mga meron dyan. Pero ayan po, binidyo ng aking my lover husband. Makikita nyo po sa baba po ay may mga tubig-tubig. Yan po, tulay lang po siya at napakahaba. Yan po ay maraming pumupunta po dyan para mag-picture taking, para magpahangin, para mamasyal. Ayan po, makikita natin na bawat family talaga pong napunta dyan at namamasyal. Ayan po, parang ang ganda ng view, ang ganda ng ano kasi po, ano siya, yung ilalim po niya ay water. Ayan, siguro pag lumalaki yung tubig dyan is abot dyan sa tulay, lalo na siguro nung nagbahaan. Pero ngayon po, ayan, makikita natin na puro bakawan po yung nandyan. Yan, makikita natin sa ilalim. Parang siguro may mga alimango dyan sa ilalim na yan, ano. Parang yung sa ano, parang sa mga nag-ano, baka may mga tilapia, <laughs> tilapia, hito, mga ganun-ganun. Di ba alam niyo po ba yung mga ganyang mga ilog-ilog, ilog ba yan? Sapa, yung mga ganyan. Na parang ano po, ano, hindi ko talaga alam kung saang lugar ito kasi bago pa lang po ito. Start ng nagawa po yan ay hindi pa ako nakapunta dyan, kaya hindi ko po talaga ma-explain. Ayan po, nakikita nyo, may mga tubig po ang ilalim. Pwede siguro mangawil tayo <laughs> dyan. O mamingwit ng mga isda. May mga alimango, mga kung ano pang pwede nating mahuli dyan. Siguro mayroong mga ano da, mga shell-shells din sa mga ilalim, ano. Ayan po. Yan, may mga ano din po. Kapag ka pagod ka na, is pwede kang mag-rest dyan sa upuan na yan. Yan, may ginagawa pong, mayroon din pong mga ano, nakabalot na mga lambat. Siguro ay dyan sa daanan na yan ay magkakaroon ng ano, yung nahuling mga isda o kung ano yung pwedeng mahuli dyan. Hindi ko lang po alam kung ano pwedeng mahuli dyan sa ano na yan, sa kanilang mga binakod na yan dyan na may mga lambat. Ayan. Ang balak po pala ay gagawaan po yata ng restaurant dyan para po yung lahat ng mga Dadayo, yung lahat po ng papasyal dyan sa ano niyan is mayroon pong pwedeng kainan kapag nagutom, bilihan ng tubig, yung mga ganun. Ayan lang po ang ating video. At ngayon naman po ipapakita ngayon ng ating lover husband ang hanging bridge sa kanilang lugar, sa lugar ng kanyang mother. Ayan po, hanging bridge po siya, hinarangan muna dahil po sa paglakas ng tubig, everyday ulan, ayan po, bumigay na pong tuluyan ang hanging bridge. Hindi po pinadaan yung mga motor kasi po naghakot po ng relief para yung sa ayuda galing DSWD. Ayan po, bumagsak po sa sobrang dami po ng karga nung naghahakot ng para sa ayuda. Ayan po, makikita natin na putol po yung pinakagitna niya. Gitna po talaga yung naputol. Ayan po, makikita natin, guys. Buti na lang sa gilid at hindi nahulog yung naghahakot kasama yung kanyang sasakyan. Buti po at maliit lamang at hindi po lahat. Ay kung lahat po na kasya yung kanyang sasakyan ay talaga pong sa ilalim siya pupulutin. Ayan po. Beshi, yan nga po palang makikita ninyo dyan sa kabilang side ay Sitio Tabuk, lugar ng family ng aking husband. Dito naman po sa other side, ayan naman po yung kabayanan. Makikita po natin yung bayan. Hindi po siya tumuloy, pero yung pong may blue na yun, yun po yung marketplace ng lugar sa amin dyan sa Sablayan, Occidental Mindoro, Sitio Tabuk. Ayan, marami po ang nakatigil. Ganon din po ang mga motor na nagra-riders dyan, mga habal-habal riders, mga tambay po. Nakita natin na hanggang dyan na lang po sila sa baba ng tulay kasi po talagang bumagsak na yung tulay. Hindi na po pwedeng dumaan yung motor. Kasi pag ipilit pa po nila ay sila rin naman po yung madidisgrasya. Ayan po, maraming salamat, guys. At ito, kung ano-ano na po mga video yung papakita natin dyan. At yan, nakita natin nung nakaraan ay pwede pang daanan yung hanging bridge dyan. Bigla ngayon ay hindi na. Pero sa kasalukuyan po ay ginawa na pala nila pansamantala habang hindi pa napapalitan kasi yan po ay under construction na. Yan po ay naka-ano na sa ating gobyerno. Yan po ay may pundo na para po gawing ano po yan, concrete na. Ayan po yung public market dyan sa Sablayan, Occidental Mindoro. Yan po yung kulay blue na bubong na yan. At yan po yung bahay ng mga riders, bahay talaga. Yung ano ng kanilang mga At yan, gagala daw po yung aking mag-ama at maghahanap sila ng pang-ulam sa kabahaan. Talaga pong kahit naulan na, kahit nabaha ay talagang gala pa rin po sila. Ayan, I love Sorry Ryan Sablayan. Ba't ganun yung pagkasulat? Yan po, ang ganda na ng ano, ang ganda na po ng beach dyan. Diyan po sa pre-beach. Pre-beach itong nakikita natin na ito. Yan po, makikita natin ang dami pong napuntahan ng mga gala. Ayan, <laughs> nakakakuha na nga po pala sila ng manok dyan. At may panglahok pa. Meron pa talagang kasamang langka. Talaga pong gala-gala sila kahit po maulan dyan sa kabukiran.
Bumili kami ng po.
Ayan po.
Bye-bye.
Ayan, yung mag-asawa ng aking bayaw at saka yung anak ko at yung aking my lover husband. Ayan po, maraming salamat guys at hanggang dito na lang yung ating video.
Guys, guys, oh.
At ito po, yan, nasa baba pala ng tulay yung aking asawa.
Yung tulay, guys. Ayan, oh.
Talagang pinakita po niya yung pagbagsak ng hanging bridge.
Wala na ang tulay namin. Putol na.
Ayan po. Yan pong ilalim na yan ay ilog po yan papunta doon sa kabila.
Ay, putol na yung tabla. Bumigay na yung kahoy.
Pag lumabas po sa kabila ay yung karagatan po na yun. Ayan po.
Ingat mga guys, ingat, ingat.
Pero yan po ay ang Sitio Tabuk nga po pala ay pagitan ng ilog at ang dagat.
Ingat sa pagtawid. Kaya hindi na pwede tawiran ng motor. Tao na lang talaga.
Kaya po pag lumaki ang dagat at lagi pong naulan, lalaki din po ang baha. Ay talaga pong magpapang-abot yung dagat at ang ilog. Kaya po delikado, pero lahat po ay nandyan pa din, hindi pa po sila nagsisialisan. Pag may masamang panahon at hindi po kaya, talagang pinapalikas po sila ng barangay.
Mga tao na lang tawid-tawid.
Ayan, maraming salamat po mga kapatid lovers.
Yung hanging bridge, yung tabla wala na.
Ingat po tayo lahat. God bless and take care po sa ating lahat.
Bumigay na.
Thank you so much.